At so yun na, for today sa video natin eh, mga bossing. So natapos na nga natin papinturahan itong ating mga I-beam, no? So itong I-beam natin na gagamitin na pang poste, yan kita nyo is 6x6. And then tumitimbang siya ng 222 kilo. So ang size niyan is 6x6 by 25. So ayan, wide flange I-beam. Man, sa site natin mga bossing, yan, as you can see. Ayan, so natibag na natin itong fence nung kabila. Ayan, oh. So natibag na natin yung dating fence nung kabilang bahay. Yan yung pumasok dun sa ating properties. So ayan, nung sinukat kasi ito ng geodetic, ayan, dito tumama yung boundary natin. Yun, sa may poste ng kuryente nila. Hanggang dyan yung atin. Ayan. So bali ang nawala is almost 60 centimeters. Ayan, so bali pinapatapos natin yung hukay ng mga columns, lahat para sa ating footings. And then yung sukalo. Isasabay na natin yung sukalo ng asintada para sa mga wall footings natin. Then tinatapos lang yung hukay na yan. Then marami naman tayong tibagin. Tapos yung fence natin doon sa kabila yun. So kita nyo yan, tapos na yun mga bossing. Sa likod. Tsaka dito sa may left side. Ayan, sa part na to naman. So ayan, nakikita nyo yan. Eh, sintada na yan. And then ito, kaya mababa pa yan, yung kabila mataas. Kasi ito may, ano to, ano rin to, I-beam. Yung poste natin dito, yung dalawang maliit na yan. So papakain na natin yan ng ano, anchor bolt. May base plate yan. So kaya hanggang dyan lang muna yung asintada. Saka na natin i-continue yung asintada kapag naikabit na natin yung mga poste natin ng ating mga I-beam. Kasi mahirap asintadahan agad yan nang wala pa yung mga I-beam natin kasi magwe-welding tayo ng ating mga dowel dun sa I-beam, and then hindi natin masisecure kung nasa hulog na ba yung ating asintada, no? Ayan. Ayan, so ayan. Bali dito, ayan, may nakakasa na nga tayong strap beam. So yung mapapansin nyo, yung analysis, yung structured ng ating bahay is nasa ibabaw yung beam. Strap beam siya. So wala siyang tie beam. Ang meron lang tayo dito is wall footings. And then nag CHB tayo, nag-pile tayo ng CHB para maikasa natin yung ating mga strap beam above the CHB. So kaya ganyan ang design niyan kasi nga yung ating poste is pedestal, mababa. So papatungan ng I-beam. So kaya kinakailangan matibay yung pinaka-structured nung may parte na papatungan ng ating mga I-beam. So yun yung magsisilbing sinturon para dun sa ating structured. So para maging matibay siya. Yan. So ito yung ating update dito ngayon sa ating Cavite project. And then Saturday na naman. And then yan, magbibigay na tayo ng kanilang sahod. So maaga pa lang, bibigay na natin sa kanila para maaga silang sumahod. Ayan.
And then yan, patatapos lang natin yung sukalo, lahat. And then after na matapos niyan, lalagyan na ulit natin ng parilya, bubuhusan natin yung mga footings, kakasahan natin ng ano yan, ng wall footings ulit. Ayan, so buti pinagbigyan tayo ng panahon, no? So dito kasi malimit, umuulan. So kaya kita nyo, lagi kami may trapal. Ayan. So sila, alam niyo naman mga bossing, mainit, maulan, bibili tayo, pinapagamit ko talaga sila ng trapal bago ko sila pagawain. Ayan. So para pag mainit, hindi sila masyado mainitan at kung maulan naman, yan, meron sila masisilungan. So ayan, abangan nyo lang mga boss yung ating susunod na mga update dito sa ating Biclatan, Cavite Project.